Parang nakamaskara din, oh. Dalawa na silang nakamaskara, guys. Ito, no. Yan. Magmasid muna ako dito, no. Hanapin muna natin yung aking, aking anak, no. Baka nandito lang ang anak ko.
Ayan! Patayin mo! May tumakir!
Ah, ulit lang.
Ha!
Ah. Ah. Ulit lang. So yan po, no. Ah, mapagpalang araw po sa lahat yan. Sana po, no, ah, makikita ko po yung ah, sinasabi, no, yung kalaban. Ah, nahuli namin ni forty-four at ni Duga, no. Sana po makita po. Nandito na po, ah, hanapin ko po yung sinasabi niya na kaharian nila po, no. So sana to po, no, mga tol. Ah, tulungan niyo po ako magdasal na makikita ko po ang aking anak po, no. At sana ligtas pa po siya ngayon. Ah, magandang ano pala dyan sa ano. Ah, ah. So marami palang salamat, no, sa mga solid supporters ko dyan. Ah, sana po ah, oh, tulungan niyo po ako, no, na magdasal na makikita yung anak ko at ah, sa silent supporters ko dyan, no. Ah, marami maraming salamat po, po sa inyong lahat dyan, no, sa walang sawang sumuporta sa aking YouTube channel. So hindi na po tayo magtatagal. Ah, puntahan na po natin yung ah, hahanapin po natin yung ah, kari ano. Sana makikita natin ngayon. At sa ano pala, ah, si forty-four at Luga, ah, sabi nila susunod lang, da, lang daw sila sa akin. Kasi hindi po ako pwede na ano la mag mag ano sa kanila, no, kasi mayroon pa silang ginagawa. So buhay ng anak ang nakataya dito. So mag magpadali po ako, hindi ako magpaano ng mga ano. So yan, samahan niyo na po ako sa aking pag-explore ngayon. Ah. Ah. So Ah. Ah. Oh. Sana, sana po, ah, ito na pong tinuturo nila, no? At makikita ko po yung ah, ah, anak ko ngayon. At dito po siya, dito lang siya sa mabuting kalagayan. So, ah, ah, Tol Ray Fugarin, ah, shout out po sa iyo, Tol. Ah, maraming salamat po sa walang sawang sumusuporta sa akin. At Ma'am Chris, salamat po sa iyo, ma'am. At sa lahat mga solid supporters ko dyan, at lalo-lalo na sa O F W. Uh, shout out po sa inyong lahat dyan. Oh, yeah. So, so sa lahat pala po, no, na nag, uh, nagsabi na sana makikita ko po yung uh, anak ni Johnny. Ah, kasi ah, nandito lang din daw sa, sa sagingan, no, nag ah, tumakbo. Sana po ah, pagpalain po tayo ngayon. Ah, makikita ko rin ang anak ni Johnny, no, para tulungan ko rin siya. So yan. Kahit sino nga mangangailangan, tutulungan ko. Ah, kailangan sa akin tulong. Sana makita ko. Pero priority ko ngayon ang aking anak.
Sana po no, makahabol sila forty-four at si Luga. Ah. Ah. Ay. May isang kubo. Parang, parang isang ah, bahay to yan. Ah, parang bahay yan, no. Tol, asan tol, no? Ah, ah, magmasid muna ako dito, no. Magbaka sakali ako no, na may tao dito at nandito lang ang aking anak. Sana nandito lang. Ah. Ah. Yan, may, may bahay dito. Parang may medyo tahimik.
Sina? Ang nagtatapang sa'yo.
Ayun na yan. May nakamaskara. Sino yan? Ang nakamaskara na yan. Si Costarte nga. Parang nakamaskara din oh. Dalawa na silang nakamaskara guys. Tulo. Yan. Magmasid muna ako dito no. Hanapin muna natin yung aking, aking anak no. Baka nandito lang ang anak ko.
Bago ka. Ayan! Patayin mo! White Vlogger!
Ah. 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 Ulit lang.
Ah!
Ah. Ulit lang.